Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Enero labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa masiglang linggong ito, maaaring madiskubre mo ang isang malalim na bahagi ng iyong sarili, Virgo. Ang ika-negatibo dalawamput isa na lunar day ay naghihikayat sa iyo na yakapin ang lakas ng loob at tiwala habang binabaybay mo ang mga komplikasyon ng araw. Ang iyong seryoso ngunit kaakit-akit na karisma ay magniningning at makikita ito ng mga tao sa iyong paligid na magtutulak sa kanila na mapansin ka at magbigay pansin sa iyong presensya. Ngayong araw, mararamdaman mo na ang iyong likas na kaakit-akit na personalidad ay nagiging instrumento para makuha ang atensyon ng mga tao. Habang pinapalakas ng araw na ito ang iyong tapang, mahalaga ring tanungin ang iyong sarili kung ang iyong pagpapakita ng tiwala ay nagmumula sa iyong tunay na damdamin at hindi sa pagpapakita lamang. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ay ang magbibigay sa iyo ng tunay na lakas at tiwala na kailangan mo upang makamit ang iyong mga layunin. Sa ilalim ng impluwensya ng Libra. Habang ang buwan ay nagpapahinga sa Libra, ang alindog ng balanse at harmonya ay pumapalibot sa iyo. Maglaan ng sandali upang magnilay-nilay kung paano ang pakiramdam ng pagkalito ay maaaring magtakip sa iyong paghuhusga at magdulot ng kalituhan sa iyong isipan. Sa araw na ito, ang iyong kakayahan sa pagmamasid ay lalakas, kaya't mas makikita mo ang mga detalye na kadalasang hindi napapansin ng iba. Magkaroon ng kamalayan sa iyong mga emosyon at paano ito maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga desisyon. Huwag hayaan na ang pagkalito ay magtulak sa iyo na gumawa ng mga hakbang na hindi nakaalin sa iyong tunay na layunin. Sa halip, gamitin ang iyong mga observation skills upang mas mapabuti ang iyong mga desisyon at makahanap ng mas malinaw na landas. Sa bawat detalye na iyong napapansin, maaaring matutunan mo ang mga bagay na makakatulong sa iyong personal na paglago. Pagkilala sa iyong kapaligiran. Makipag-ugnayan sa iyong kapaligiran at hayaang ituro nito sa iyo ang mga lihim nito.
Ang bawat pag-uusap ay may potensyal na magbigay ng mahahalagang kaalaman, at ang iyong analytical na pag-isip ay handang pagsama-samahin ang mga misteryo na pumapalibot sa iyo. Ang iyong likas na kakayahan na magsuri ay isang mahalagang kasangkapan sa araw na ito. Habang ang iyong instinct ay madalas na iwasan ang mga conflict, tandaan na ang pagtanggap lamang upang tapusin ang isang argumento ay maaaring mag-iwan ng mga tanong na hindi pa nasasagot sa iyong puso. Huwag matakot na ipahayag ang iyong opinyon at magbigay ng iyong saloobin, ngunit gawin ito ng may malasakit at paggalang sa iba. Ang iyong kakayahang maging maingat sa iyong mga salita ay magdadala sa iyo ng mas maraming tagumpay sa pakikisalamuha. Pagpapahayag ng iyong saloobin. Gamitin ang araw na ito upang ipahayag ang iyong mga saloobin ng may tiwala at grasya. Sa sayaw ng komunikasyon, hayaang magdala ng bigat ang iyong mga salita habang nananatiling bukas sa pag-unawa sa pananaw ng iba. Ang balanse na iyong hinahanap ay malapit ng maabot, at habang ang araw ay umuusad, magtiwala sa iyong kakayahan na mag-navigate sa parehong hamon at mga alindog na inihahain ng universo sa iyo. Ngayong araw, ang iyong lakas ay matatagpuan hindi lamang sa iyong mga ideya at salita, kundi pati na rin sa iyong kakayahang magbigay ng espasyo sa iba upang ipahayag ang kanilang mga saloobin. Magiging mas magaan ang iyong paglalakbay kapag nahanap mo ang tamang balanse sa iyong mga relasyon at komunikasyon. Ang pagtatapos ng araw ay magiging pagkakataon para magpasalamat sa iyong kakayahang mag-navigate sa buhay ng may klaro at may malasakit sa iyong sarili at sa iba. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.